Mabalik ako kay Tatay Albert. Anong gagawin natin, Mayor?
Abay, panunukala ko ngayon pag ako ay nanalo ng bilang mayor, gagawa ko ng ano, batas na pagka iniwan ng mga anak, eh pwedeng makulong ng habang buhay.
<laughs> Mayor?
O kaya naman, oh, hindi naman death penalty kagad.
<laughs> Death penalty? Ay, wag
Oo.
Baka ma-DSWD muna.
naman.
Aba, hindi.
DSWD muna.
Parang nga hindi na ala nang mangiiwan ng mga anak.
Ah.
Dahil kasi pagka mga death penalty kagad ang iaatang kong parusa, eh wala tayong magiging ano, wala tayong magiging problema.
Para sa Duterte talaga.
Yeah.
Kaya kailangan, dahil masyado na tayong ano, alam mo ba, ang layo-layo ng mga sinauna. Iba na ngayon eh. Kaya kailangan, ang your mayor na Kajali, kailangan bakal na ano, bakal na bato kailangan na ano.
Magandang hapon po, Mayor.
Akala ko may bisita akong ano, namumulitiko.
Ah.
Kasi nabasagan na ako ng mayor na Kajali. Ang daming mga nagwe-welcome sa akin dun sa labas. Na umabot na daw eh, tuloy ko na daw yung pag-mayor ni Kajali at tumataba ang puso ko pa mga gano'n mga ano ba.
Nag-alala ako sa iyo, Mayor, eh.
Yung kapatid mo ay magme-mayor na.
Wag na wag mong papasok sa isip mo yan kahit katiting, ha.
Ah. Hindi, sana may parisan sila kasi alam mo ang pananaw ko kasi tumulong eh. Wagkas tulong talaga ano. O buti naman napasyal ka sa Promised Land.
Nag-alala ako sa post mo kagabi.
Ay, gano'n, napanood mo yung ano Kajali na nawali sa mga magulang?
Nag-alala ako.
Hindi.
Pero bago ko napanood yan, nahuli ko na si Tatay Albert kung nasan siya.
Ah, gano'n. Ay, buti naman. Ah, balak ko ngang ano eh, panawa.
Wala na pala siya doon sa ano.
Saan?
Di ba usapan namin, maghanap buhay siya sa IGAD.
Mm.
Tapos sa dishwashing.
Mm.
Napag-alaman ko kahapon,
Nag-asawa na?
hindi, nasa Cabanatuan siya, nagpapastol na lang ng itik.
Ay, hindi pa. Ay, nagpapastol na. Ano mangyayari doon? Eh, bakit magpapastol ka ng itik? Eh, di ka naman pwedeng paalis-alis na pagka nagmamastol ka ng itik. Alam ko pag nagmamastol ng itik, hanggang sa mabenta yung itik. Alam mo, ilang buwan yun bago yung mabebenta ang itik. Buwan ang bilangin mo.
Anong gagawin natin, Mayor?
Oh.
Eh, ikaw yung mayor dito.
Buti, ano eh, humihingi ko Ng mga, alam mo ba yung humingi ako ng payo, isa ka magbibigay ng payo sa akin kasi matagal ka ng ano eh, Good Samaritan eh.
Hmm.
Eh ako eh, ano eh, baka alam mo kapatid, ako eh, inatangan mo lang. Hindi ko alam na, alam mo ba yung ano, alam mo ba yung pagka on the spot?
<laughs> Ah, nabigla ka ba?
Parang hindi ko alam bakit nasasabi ko yun. Yung mga nababanggit ko sa mga vlog ko.
Hmm.
Kamukha ng mga bata. Kasi yun ang naramdaman ko eh.
Oo.
Kaya ganun ko lang nasabi.
Para akong maiiyak dun sa ano, eh, sabi ni ano, na-feel mo yung lungkot ng mga bata na sana umuwi na po si papa namin.
Oh, alam mo yan. Tama yan. Pag galing sa puso, talagang, ay, balahibo ko, tatayo pa oh.
Lalo si Angelo.
Ah.
Oh.
Ako po, umuwi na papa ko.
Oh.
Hmm.
Gano'n.
Sino hindi madudurog ang damdamin pagka mga bata eh mawawalay sa magulang?
Yeah.
Nawalay ni sa nanay, mawawalay pa sa magulang.
Tatay.
Oo nga, eh.
O, eh, tingnan mo, late-late nung isa.
Okey, merong isang concern.
Oh. Oh, ano yun?
Nasaktan daw siya sa sinabi ni Ate Janet at saka sa'yo. Ay, sinabi mo at saka sinabi niya. Pero na-explain na sa'kin ni ate. Yung sa'yo ano kayang
Anong, sa akin, wala sigurong alam ko na, ano yun?
yung pinaliwanag ate lapit ka kay Mayor.
Baka, kasi pagka, sino ba yung sinasabi mo? Si Tatay Albert?
Si Tatay Albert sabi ni Ate Janet kaya siya parang nasaktan sa sinabi dun sa yung ulam ng mga bata.
Tatay Albert.
Hindi, ito medyo kasi minsan, madiwara. Totoo po to, real talk po to.
Hmm.
Iyon namang ang sabi naman niya, para sa mga ano, matuto, ang mga ano, oo.
Bilang ina siyempre ganun talaga.
Eh siyempre, hindi mo naman anak, maramdaman ni Tatay Albert yung pinapangaralan mo yung mga anak niya.
Hmm.
Mga ganon sistema. Kaya siguro nasabing nagtatampo siya.
Eh, kaya ko naman din inaano yun.
Ayaw.
Siyempre, ako, sila walang nanay. Hindi, iba kasi yung ano ng tatay sa may nanay.
Hmm, hmm.
Kaya sabi ko naman sa'yo, kung totoo, medyo siyempre hindi pa mababaw pa yun. Kailan lang palang tayo magkasama. Wag agad-agad.
Ah, ibig mong sabihin kunin mo na yung loob.
Sabihin eh, kung may loob hanggang sa mapamahal sila ng gusto sa'yo, andun sa maging makilala ka nilang ikaw yung magiging magulang nila dyan.
Hmm. Hmm.
Ngayon, eh, pagalitan mo man, hindi nila maitatanim dito kasi mas ano, alab yung puso.
Ah, okey. Hmm.
Hindi ka nagugulat. Parang henyo ko ngayon mag-isip.
Hmm.
Parang alam mo bang ano, Ano, siguro, ewan ko, oh, talaga.
<chuckles>
Ay, tapos yung mga nagmamahal sa akin, bakit gano'n? Hindi ko alam na biglang ano, yung mga, hindi ko alam, para sa akin, napakayaman ko na.
Oo. Hmm.
Yaman sa puso.
Oo.
Mga kajali, yan. Siyempre, mga kaTechRam. Mga kaTechRam lang naman kayo eh. Yung sa akin, sapi lang eh. Ay, mga kajali na yan, dyan lang kayo kaTechRam eh.
Oo.
Eh, pero ano salamat, siyempre.
Uy, kunin ko. Hmm.
Alam mo, opportunity na makilalang Kajali, may pangalan Kajali, tapos kapatid ni TechRam, parang ano talagang, parang yatang papasok na ako ng ano ha.
Hmm. Oo. Ay, wag na wag mong babalakin.
Hindi! Hindi ako hahabol ng ano, politiko.
Hmm.
Yung hindi ko alam, baka inso na naginip ako, may natulungan akong ano, oh. Natulungan akong pamilya na kanais-nais, mga
Oo.
Ah, gusto nila maging good
ganon.
Ah, okey.
Samaritan.
Oh, ay Kuya Lito, ang daming kailangang ganyan,
<laughs>
Oo.
yung nagmimisyon.
Oo.
Kuya Lito, kunin ko 'tong pagkakataon na 'to para pasalamatan yung mga kaTechRam natin.
Oh, ano yun? Ay, pasalamatan natin yan.
KaTechRam, alam niyo ho ba yung channel ni Kuya Lito?
Hmm.
Sa 15,400 na 'to, maraming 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 salamat po.
Oh.
Palakpakan naman natin sila.
Kung alam mo, bigyan ako ng words, parang ano eh, ala kong, parang ang word ng kung ano yung nararamdaman ko, parang ano eh, amazing.
Ito po sila, oh. Hmm.
Tapos, hindi mo mabilang.
Kuya Lito, more pa daw. More good vibes.
Hindi, alam mo, pinasasabi ko sila.
Ah.
Baka, oo, alam mo naman yung ano, eh, maano, eh, oo.
Nabasa ko nga sa comments kahit daw 5 video mo araw-araw.
Oh, eh, nag-iipon po tayo ng ano, mga kaTechRam.
Papanoorin nila. Oo.
Kaya, alam nyo, marami po tayong ano, mga susunod pa po na ano, gagawin. Para po kayo, eh, hindi po kayo kahit paulit-ulit yung panoorin yung video, hindi po kayo magsasawa.
Hmm. Mananawa.
Ay, minsan pa kayong ano, pupunta si Tek August.
Hmm.
Sabi ko, pinapanood ba ni Tatay Ram mo yung video ko?
Hmm.
Ay, oo daw, updated ka daw. Tapos, eh, ano, nakikita mo, ano, natatawa ba? Natatawa daw.
<laughs> Hindi.
Eh, tinatanong ko, minsan kasi, inaano ko rin.
Oo. Hmm.
Kasi kung natatawa ka, mas parang napipil ko na natatawa yung mga nanonood.
Oo.
Parang, tsaka ano, I love
Tsaka natural na natural lang.
Hmm.
comment. Number one sa akin yung mga comment. Naaabot ako ng madaling araw mga basa ng comment.
Oo.
Promise, mga kaTechRam, Kajali.
Natutunaw nga yung puso ng mga kaTechRam sa comment nila dun sa kahapon, sa ano niyo sa mga bata,
Oh, hindi nga
Halika.
kay Nanay Carmen.
Eto.
kami makapag-hug kay ano eh, sa
Oo.
Tingnan mo, oh.
mga comment kay Tatay Albert kasi hindi pa namin nakakausap eh.
Sabi ko, natutulog ka na, natutulog ka ng tanghali. Tingnan mo katawan mo, oh.
Hmm.
Oh, medyo, oh, eh medyo ano pa, konti pa.
Uy, kumusta na yung katawan niya?
Isa sa mga nabasa ko, yung kay Tita Heaven, sabi niya, sana po ay maging successful ang Kajali sa kanilang pagbablog.
Oo.
Kasi hindi po biro ang ginagawa nila. Soloyin ang obligasyon para sa Nanay Carmen at Kuya Bagnim. Totoo po yung kaTechRam. Lalo na yung ano ni Ate Janet, yung magluto lang siya.
Oo, iba-iba.
Mm.
<laughs> Kay Tatay Bagni, bawal ang karne.
Kung susumahin mo,
<chuckles>
Mm.
eh, minsan na ano naman ako kay Ate Janet mo rin.
Pero alam ko naman, masaya yung puso niyo.
Medyo
Oo.
Kasi may mission kayo nagagawa.
oo.
Kahit na ilang klase aking nagiging ulam, kasi si Nanay Carmen, alam ko vegetarian, hindi siya kailangan walang sahog, walang ano.
Mm. Mm.
Ibubukod ko na kaagad yun sa kanya.
Mm.
Yeah.
Yung ampalaya, gustong-gusto niya, lalo na pag pinirito.
Mm.
Yan. Tsaka tuwing umaga, fried rice kasi kami, kasi nga, nanay kami hindi kakain ng tuyo, hindi kakain ng hotdog, itlog.
Mm.
Kaya nagpa-fried rice kami, tsaka magpiprito ng ampalaya.
Mm.
Yun ang tuwing umaga namin.
Thank you, Ate Janet.
Fried rice. Kanina, ang dami na kain Nanay Carmen, sarap daw.
<clears throat>
Nung buhat nung nalaman kong ganun kaTechRam, sabi ko, dapat maabutan ko si Ate Janet man lang sa ano. Hindi na daw, sabi niya, kaya pinangatawan ko na. Pero ayaw ko naman ganun. Hindi, madaming ano, yung gastos lang dyan.
Hindi, na nagbibiro lang siya nun, ikaw naman maniwala ka.
<laughs>
Oo.
Talaga si TechLit.
Ano sabi ko naman,
<laughs>
Hmm.
kaya-kaya pa ni ano yan, Ate Janet yan. Tsaka na ako, sabi ko.
Kaya pala, ang dami pang ampalaya na yan. <laughs>
Hmm.
Thank you, Kuya Lito, sa pangunawa, Kuya Lito, ah.
Ay, oo.
Ate Janet, thank you sa ano, pag-alaga sa mga bata. Kuya Lito. Ano lang, basta ang request ko, Kuya Lito, yung request ng mga kaTechRam natin, kahit 5 video mo, araw-araw, papanoorin
Basta
Ah,
daw nila.
pero ano, sandali muna ano, baka makalimutan ko, baka makalimutan ko kasi, kapatid, siyempre kaya ko 'to ginagawa din dahil sa'yo.
doon ka lang magtututuruan pa eh. <laughs>
Mm.
Pangalawa yung mga kaTechRam.
Thank you, Kuya Lito.
'Yan.
Ay, si Tatay Freddy nagpunta rito kahapon.
Mm. Oh!
Hmm.
Oo, nagpunta kahapon.
Kumusta?
Ay, panoorin mo na lang.
Kuya Lito.
Ay,
Kaya lang umuwi
Ah, okay.
namalayan namin.
din.
Na nagpaalam
Ah.
Ano ko, malungkot ako masaya kasi bakit,
din siya.
Mm.
eh, may mga malungkot siyang sinabi.
Mm.
Parang kasi mahirap na, eh. Kasi mababa ano naman yung mga family.
Sa family.
Yung
Ito lang ang sinasabi ko, Kuya Lito, ah. Kahit mga kaTechRam natin, ito proven na to.
mm.
Kahit wala naman, di ba sa family pag walang love, wala yung...
Wala. Hindi, sabi ko naman kasi sa kanya, Welcome ka. Tahanan mo na itong promised land, Tatay Freddy.
Hmm.
Kaya sabi ko, huwag kang magdalawang isip. Pagka may problema ka, pumunta ka din sa promised land.
Isa si Tatay Freddy sa dahilan kung bakit naisip
Oh.
Tayo.
natin yung ganito kaTechRam.
Ah, at saka hindi ito mabubuo ang promised land
Oo.
Katulong siya dyan.
kasi
At di dahil sa'yo, kasi isa ka sa mga halos kalahati niyan ginawa mo yun eh.
oh, oo, kaming dalawa ni Tatay Freddy.
Hmm.
At saka puno ng saya kada ginagawa namin to kasama si Tatay Freddy.
Yeah.
Kaya napakano ng promised land.
Ano nga, aga-aga niya, sabi niya, "Nanay, uwi na ako."
Mm.
"Ay, hindi tatay, kakain ka muna. Tapos ipapahatid kita sa hanggang sa inyo, hindi ka maglalakad."
Hmm.
Mm.
Wag sanang magdaramdam yung pamilya ni Tatay Freddy sa akin, pero pag wala talaga yung love, mahirapan.
Kasi kung ano, asa labas lang lagi.
Nandun lang siya yung
Tsaka sabi niya, yun.
Sulat lang daw siya na sulat.
Hmm.
Kinakain ko siya kaagad.
Ano ko, sabi ko, bakit kasi ka ako na umalis ka pa kung ganyan ka lang naman din.
Hmm.
Hindi ka naman kako masaya, de.
Kaya inaano naman daw niya, mga apo niya.
Sabi ko, oh, tsaka yun.
Oo, love niya yung apo niya lalo na yung
Oo, mga apo niya.
Oh.
bagong panganak.
Gusto daw niya, binabantayan niya yung mga apo, nakikita daw niya.
Mm. Tapos yung nakikita niyang love dun, yung ano, yung asawa nung anak niya. Yung kasing
Mm.
Ah, hindi pa yung anak niya.
yung kasing nanganak na yun, parang natatanong niya si Tatay Freddy, "Kumain na po kayo?"
Mm.
Ganyan. Parang naano niya, naasikaso niya kaya parang dun niya nakikita yung love.
Oh, kaya parang pinipilit pa rin niyang mabuo nga yung ano niya.
Hmm.
Oo, gusto niya mabuo ang pamilya niya.
Eh,
Naghahanap siya ng pagmamahal ng isang pamilya.
Hmm. Mabalik ako kay Tatay Albert, anong gagawin natin, Mayor?
abay, panunukala ko nga yan pag ako'y nanalo na bilang mayor, gagawa ko ng ano, batas na pagka iniwan ang mga anak, eh pwedeng makulong ng habang buhay.
Hmm. Hmm. <laughs> Mayor?
Oh, meron bang
O kaya naman,
<laughs>
ganon?
oh, hindi naman death penalty kagad.
Death penalty, ay wag
Oo.
Baka ma-DSWD muna.
naman. Hmm, DSWD muna.
Aba, hindi. Parang nga hindi na, ala nang mangiiwan ng mga anak.
Ah.
Dahil kasi pagka mga death penalty kagad ang iaatang kong parusa,
Ala, para sa Duterte
Hmm.
ay wala tayong magiging ano, wala tayong magiging problema.
talaga.
Yeah.
Kaya kailangan, dahil masyado na tayong ano, eh, alam mo ba, ang layo-layo ng mga sinauna. Iba na ngayon eh. Kaya kailangan, ang your mayor na Kajali, kailangan bakal na ano, bakal na bato kailangan na ano.
Hmm. Minsan mahirap din kasi yung sobrang matigas yung puso eh.
Kailangan ano talaga, matinding ano, parusa para malayong mangyayari yung mga ganitong mga sitwasyon.
Hmm. Minsan kasi may mga pinagdadaanan din sila. Kaya
Pero kahit na sinabi mo may pinagdadaanan, Aba, priority, ang anak pa din.
Tama.
Oh.
Yun lang talaga.
Kahit na gaano pa kahirap yun.
Yeah.
Oh, kunwari, nangangailangan ka ng pangsarili mo, abay, tiisin mo yan. Anak mo muna.
Tama.
Oh, dahil may batas ang inyong kalingkod, na yung likod na TechLito, may batas. Dahil yan ang panunukala ko para maiwasan po yung mga ganyang mga pangyayari. Kaya iboto niyo po ako na darating po ng halalan.
Kuya Lito, ano ba? Seryoso ka ba?
Hindi.
Halalan sa TechRam.
Ah?
<laughs>
<laughs>
Ikaw naman, hindi kay...
Ginulat mo ako. Hala.
Mga ano yan,
Doon na siya hingi ng boto sa TechRam na.
yan ang mga option ko.
<laughs>
Eh, mga isip mo eh, mahiwaga. Eh, alam mo na yan, mga manonood.
Na ano ako dun. Okay, so ano yung magkakaroon pala tayong bagong batas ngayon?
Magkakaroon na tayo. At saka, ayan ang ano ko.
Batas ni Mayor Jali.
Kailangan, pagka dumating si, ano, kaya ako nananawagan po sa lahat po ng makakapanood nito. Please po, pakisumbong niyo po sa akin, kay Mayor Kajalik. Kung mga, hindi muna, si Tatay Albert muna, kung nasaan po siya sulok po na ano, bansa ng Pilipinas.
Lahat ng pabayang magulang. Ah.
Yan.
Okay.
Susuhurin ko siya.
Nalungkot ako nung ano, nalungkot ako nung nakwento mo si Tatay Freddy tapos ganun pa rin doon.
Hindi pa rin siya nagbabago. Kung ano siya dati, ganun pa rin. At saka,
Kasi nga wala pa nga pagtanggap.
hindi,
Kasi mahirap din naman manghusga kasi. Kaya ayaw ko naman nung magsalita na.
oo. Kaya, ano na eh, parang ang haba ng kasaysayan ni Tatay Freddy, pero parang ano eh, kung ako tatanungin mo, siguro, alam mo yung binigyan ng pagkakataon man lang si Tatay Freddy kasi nakasama ko siya matagal. Isipin mo, kaya niya magtrabahong normal na gano'n. Tapos yun talagang transparent yung, talagang totally bumalik siya sa dati niyang kung ano siya noon.
Yeah. Tsaka isa sa bumuo nito kaTechRam mo, itong Promised Land.
Oo. Oo. Ang nangyari, ang basa ko sa pamilya, yung una eh, yung natakot sila kung ano yung nagbago kay Tatay Freddy. Sabi, ayaw nilang iwan yun. Eh di sana man lang pinisintabi yun, ibigyan ng pagkakataon, eh di sana nasubukan nila kung paano, ano, di ba?
Nandun pa rin sila sa nakaraan.
Kaya,
Lahat naman ng isip niya sa pamilya, di ba?
eh
Kita, gusto niya doon.
kung ako, sabihin ko, hindi siguro ako 100% kung binigyan ng pagkakataon si Tatay Freddy sa mga kwento ng buhay niya. Hindi mabano siya, babalik ang loob ng mga pamilya niya, babalik at babalik.
Kakarating lang ni Kuya Albert. Kala ko kasama ni Tito Lito po niya.
Oo.
Hindi, sasama ko nga sana maghatid ng ano, ng mga konting ampalaya.
Ampalaya.
Kasama.
May gusto lang po akong linawin kay Kuya Albert. Bert dito, kay Tito Lito.
Halika, halika. Dini ka, Kuya Albert. Para mas pogi tayong tignan. Yan. Yan.
May cellphone wala?
Meron po.
Yun ang sinasabi ko. Nasaan?
Doon po, sira po.
Nagagamit pa rin?
Hindi na po. Ano po, yung putol po yung ano po, yung connection po dun sa ano po, screen.
Ah, okay. Sigurado?
Ah,
Okay, tama si Ate Janet. Walang nakatago?
wala po.
Nasa si Angelo?
Ayun. So ba? Ayan.
Wait lang, si Angelo daw with honor. Yun na lang, lilinawin ko na lang yun.
Pero ang maganda niyan, ano, ang maganda niyan, kapatid, sobra kang nag-alala sa mga bata kasi napanood mo yung vlog ko.
Laki na si Angelo, oh. Sa gitna.
Mm.
Kaya naramdaman ko naman yung carry mo doon sa mga bata na to. Kaya alam mo naman, inatang mo sila sa akin. Bakit ko, hindi ko mangyayari, pabayaan ko itong mga to. Diyos ko, isa akong magulang.
Yeah.
Kaya kahit ang wish nila, alam mo ba, kaya ako nadurog kahapon.
Mm.
Kaya, ayan, palakasin yung mga loob niyo, mga anak. At tatay niyo, sabi ko naman babalik yun.
Mm. Doon ka ate.
Oh, halika. Tatay Ram yun, nag-alala na sa vlog ko, Diyos ko po.
Yeah.
Eh, sabihin niyo kay Tatay Ram na huwag ka, nag-alala sa inyo. Ano bang, ano, oh, huwag po kayo Tatay Ram, mag-alala. Ayan.
Ako na magsasabi kung nasan talaga ang papa niyo.
Oh, ayan, ayan. Ay, alam mo kung saan?
Mm.
Oh, ayan, sige, para.
Huwag kayong mabibigla, ah.
Ay, huwag kayo daw mabibigla. O, sige.
Huwag kayong malulungkot masyado, ha. Ano man ang mangyari, Kuya Albert,
Ay, sandali. Sandali. Ano, paano na ba siya?
wait lang. Ano man ang sasabihin ko, Kuya Albert, Angela, Angelo, nandito naman si Tatay Lito niyo at si Tatay Janet at Nanay Janet niyo, no?
Oh. Ninenervous.
Si Angelo.
Ninenervous ako.
Ay.
Oh.
Okay ka lang. Pero natuwa ako kay Angelo.
Oh.
Consistent yung honor niya. Pati itong, anong grading na ba?
Second po.
Second, yung first with honor at saka ngayon.
Oo.
Di ko lang po alam, hindi pa po 10 pa.
Wala, hindi pa bibigay ng prize.
10 pa daw po.
Ah, okay. Sa 10, malalaman kung, okay. Palakpakan niyo naman si Angelo.
Oh. Mahina, hindi malakas.
Malakas! Kailangan malakas! Ang hina!
Thank you.
Ang hina! Sige pa!
<laughs> Ah, yun,
Yun, okay. O, sige.
Saya-saya ni Angela.
natural lang.
Yan.
Angelo, galingan mo pa ah.
Oo.
Anong sabi ko nun pagka with honor ka?
Bibigyan po ng iPad.
Hindi ko marinig.
Bibigyan po ng iPad.
Sa tingin mo, makukuha mo na yung iPad na yon ngayon taon na to?
Wow! Ay?
Ewan ko.
Aba? Kaya pala niya ginagalingan.
Siyempre, bibilhan ko ng iPad yung with honor.
Ay, kailangan galingan mo din.
Kaya pala, TechRam, yan din ang wish ni ano ni Angelo, ni Albert. Sabi niya, "Tita, ang wish ko, umuwi na si Papa at saka yung maging honor ako."
Ah.
Si Angela din, yun din ang ni-wish. Yung maging honor nung pala, may pangako ka sa kanila.
Oh. Yan.
Oh.
Kaya
Pero ano ang saya ko dahil kasi na-appreciate mo yung kung paano yung kapatid mo, paano, alam mo naman, inatang mo sa akin to.
Yeah.
Hindi ko sila pababayaan kahit wala yung mga magulang nila.
Thank you, Kuya Lito.
Oh. Kaya mga anak, ito mga bago ko ng anak to.
Mm.
Oh. Mahal niyo ba ang Tatay Lito niyo?
Oh.
Opo.
Opo.
Oh.
Nasaan yung hug and kiss kay Tito Lito?
Oh. Ay, Diyos ko po, nag-unahan. Oh, kayo na! Dapat mag-unahan kayo.
<laughs>
Yan, oh. Oh.
Nasaan yung hug lang yun, walang kiss eh.
Yan. Oh, ay, Mickey! Oh. Mm. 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 Oh, yun.
Mm.
Oh, tingnan mo.
Ba't kay Nanay Janet wala?
Ah.
Ah, si Angela meron na kanina.
Ah. Oo.
Si Albert.
Ah.
Mm.
Ah.
Okay.
Yan. Sige.
Ah,
Okay na lumayo ka. Oh.
sasabihin ko na kung nasaan na yung papa niyo.
Okay, sige, Tatay Ram.
Ay, huwag kayong mabibigla. Ah. Eh dahil pinapabayaan kayo, pinakulong ko na.
Mm. Pinakulong?
Parang natuwa pa sila.
Ah, hindi. Pinakulong. Ah, baguhin mo? Ah, baguhin mo, baguhin mo.
<laughs> Ang dami. Oh, okay.
Oo, wag. Ano yan.
<laughs> Hindi ba comedy lang?
Medyo,
Comedy lang sana yun.
ano, oh.
Okay, ito na yung totoo.
Ah, ah. Ah, ano talaga yun, huwag naman pinakulong. Ah.
Hindi, kahapon, nahuli ko lang, nasa Cabanatuan daw ang papa niyo.
Ah, sa Cabanatuan. Oh, okay.
Nagpapastol daw siya ng itik.
Mm.
Okay, gusto ko ano talaga yung gusto niyo sabihin kay papa niyo, kuya?
Mm.
Ano po,
Uwi ka na, hindi na kami galit sa'yo. Ganun ba?
hindi po.
Ah, hindi ba?
Mm.
Mm.
Ano, sana po umuwi na po siya eh. Pwede naman po siya magtrabaho yung dishwashing po. Yun na lang daw, yun na lang po sana po.
Mm.
Di ba yun yung pinag-usapan namin ng papa mo?
Ah.
Yung sa IGAD, tapos pag tapos na yung IGAD, kumari 2 days sa IGAD, 3 days, 3 days sa dishwashing liquid. Buti pa si Albert naalala niya.
Kaya pala yun, kaya pala sabi niya, ikaw na muna bahala, Tatay Lito, sa mga bata.
Mm.
Kasi parang, alam mo ba yung kung dati kasi namamastol siya.
Mm.
Kaya siguro yun ang gamat niya eh. Siguro yun ang alam niyang mabilis na alam niyang gawin.
Oo.
Kasi parang naano siya ata sa mga yung pagdadrive yata, yung pag-iigat at saka yung pag-dishwashing.
Baka ano, napanghinaan ng loob sa pagdadrive, ano kuya?
Oo.
Mm.
Mm. Kaya mahirap mag-judge, kaya...
Oo.
Pero ano rin po siya, kumukuha rin po siya ng igat kapag yung tumatawag na po sa kanya kaibigan niya po.
Mm. Ah, kasi doon sa pag-iitik, may mga nakikita silang ikat doon, no?
Oo.
Mm, okay.
Kaya sumasama na rin po siya lang po.
Ay,
Mm.
300 na po yung itik niya po.
Papastol na lang.
Ha?
300 na po yung itik niya. May sarili po siyang itik.
di yun ang magiging parte niya. Pag-aalaga. Ang alam ko parang porsyento.
Mm. Yeah.
Oo.
Porsyento.
Anong gusto mo sabihin kay Tatay Albert, kay Papa mo?
Mm.
Umuwi na po siya.
Mm.
Mm.
Miss na miss na po namin siya.
Okay.
Mm.
Ikaw,
Sana po dumating na po si Papa ko.
Mm.
Mm.
Miss na miss ko na po po.
Nadapa ka ba, Angelo?
Dahil ka na. Mm.
Nasubsob.
Ay, kaya pala sabi ko, ano na siya, nakanguso.
Ah. Mm. Yeah, umiyak.
Hindi, yung ano ni Tatay Bagning, ginamit niya.
Umiyak na. Oh. Oh.
Mm.
Oh.
Hindi yun para sa'yo ginamit mo. Yan, nasubsob tuloy.
Oh, eh, alam mo naman, mga bata.
Yeah.
Malilikot.
Okay, ganito.
Oh.
Bibili ko na ba yung iPad?
Ewan ko po.
Mm.
Sa tingin mo, with honor ka tong second grading?
Mm.
Hindi mo sigurado? Hindi sigurado. So, hindi ko man nabibili, no? Bibilin ko na.
Ewan ko po.
Pagka nandun yung medalya.
Mas maganda yung makamit niya na yung ano, yung star.
Okay, siguro.
Yeah, yun ang magiging ano niya, premyo.
Okay.
Na.
Nangangamoy iPad to?
Oh, malamang mangangamoy ng iPad.
No, ibig sabihin, ay nako, bibilin ko yung magandang iPad para sa'yo.
Mm. Oh. Mm.
Tapos bibilan ko ng casing, magandang lagayan.
Oo.
Ay nako, pagbutihan mo pa, no? Okay? Si Angela, pinagbubutihan.
Mm.
Oh, siguraduhin ha. Wala mang with honor pero gusto ko makita yung mga grades yung matataas ha.
Mm. Ah. Baba yung kamay.
Dalawa lang po yung 90 ko po eh.
Not bad. Nagkaroon na siya ng 90. Ikaw, kuya?
Ano yung pinakamataas mo, Kuya Albert?
84 po ata.
Ah, 84. Oo. Okay. Hindi na rin masama.
Okey.
84. Nung ako nga eh, puro 75 lang eh.
Okay. Paano Kuya Lito, gumagabi na.
Oo.
Masyado kayo na ano, Ate Janet.
Pero ano, okay. Ano,
Thank you ah. Salamat sa pag...
kapatid, hangga't nandito yung kapatid mo, Teklito, hindi ko to pababayaan mga bata na to.
Mm. Mm.
Alam mo naman eh,
Oo.
dahil sa iyo at saka sa mga kaTechRam na nagtitiwala at nagmamahal sa ating pamilya Manalastas.
Yeah.
Kaya, yan.
Sana wag magsawa yung ano, yung wag kang magsawang mahalin yung mga bata.
Yan. Ay, sama-sama po tayo mga kaTechRam, mga kajali, yan. Kaya hanggat nandiyan kayo, siyempre mas lalong pupus po natin yung ano, di ba?
Parang naninibago ako sa boses mo, parang mayor ng datingan ng boses mo.
Oh, ano eh, may, ano, pinano ko yung ano ko, lalamunan ko.
Paano?
Pinamamassage ko. Para magiging voice, ano siya talaga.
Ah.
Alam mo, oh, <laughs> Kuya Albert, ayan.
Ah.
Kaya ano, tatag lang loob. Matanda ka na, 15, 14.
Hmm.
Oh, 15. Kaya sabi ko sa kanya, bantayan niya yung mga kapatid niya, ha? Huwag niyong ano.
Oo, yung
Siya yung magiging pangalawang tatay ng mga kapatid niya.
Ah.
Kaya hindi naman ako laging nandito, ha? Kaya kailangan yung isip medyo ano, ha?
Paano Kuya Lito? Thank you.
Oh, sige.
Baka bukas mabalik ako.
Salamat, ha. Oh, sige.